Nasubukan mo na bang magluto ng creamy burger patty with mushroom? Kung hindi pa, para sa'yo ang video to. Dahil dito ay magluluto tayo ng creamy burger patty with mushroom. Simulan na natin ating pagluluto. Painit lang tayo dito kawali. At nang uminit na ito, maglagay tayo ng kaunting mantika. At once uminit na yung ating inilagay na mantika, magsimula na tayong magprito. Piprituhin nga natin itong ating mga burger patty. Mura lang yung bili ko nito. Nasa one hundred ninety-five lang sa Save More.
Halos
Halos isang kilo din ito. Kaya sulit na sulit na yung one hundred ninety-five. <laughs> Ang ginagawa ko lang dito ay piniprito ko lang ito sa mahinang apoy lamang. At once ganito na itsura niya ay binabaligtad ko lang ito para yung kabilang side naman yung maprito o maluto. At once parehong side na yung ating maprito at maluto, ay tabi muna natin ito. Kumuha na nga ako dito ng malinis na lagayan at inilipat ko na nga itong ating mga napritong burger patty. Dito naman tayo sa second batch. Bali nga, pinagdalawang batch ko ang aking piniprito. Medyo madami kasi, walong piraso. Hindi magkakasya dito sa ating lutuan o kawali. <laughs> Katulad din sa unang batch ay piprituhin lang natin to hanggang sa magkulay light brown or kumaluto itong ating burger patty. At makalipas nga ng ilang minuto ay naluto na nga itong ating second batch. Tabi muna natin ito. At itong mantika ay medyo madami kaya babawasan natin. At the same pan ay pinainit ko ito at naglagay na tayo dito ng butter. Painitin na natin itong butter at tunawin. At once natunaw na ito, maglagay na tayo dito ng bawang. Sa bawang naman ay dinikdik ko na ito sa hiniwa ng maliliit. Ang gagawin natin dito ay palabasin natin yung aroma nito. At kapag ganito na itsura ng ating bawang, maglagay na tayo dito ng harina. I-toast lang natin yung harina hanggang sa magkulay light brown ang kulay nito, katulad ng nakikita nyo. At once ganito na itsura niya, lagyan na natin ito ng tubig. Sa tubig naman ay kaunti lang or hanggang sa makuha nyo yung consistency na gusto nyo dito sa ating gravy na ginagawa. At once ganito na itsura ng ating gravy ay pwedeng pwede na ito. Kaya naman ilalagay na natin itong ating mushroom. Ang ginagamit ko ditong mushroom ay yung mga nakalata na. Pero pwede naman kayo gumamit dito ng sariwa kung mayroon kayo. Matapos kong mailagay itong mushroom ay maglalagay din tayo dito ng beef cube para siguradong malasa ang ating nilulutong ulam. At dahil nga creamy yung ating niluluto, maglalagay tayo dito ng all-purpose cream. Isang pouch na Nestle all-purpose cream yung aking nilagay dito. Inubos ko na ito. At maglalagay din tayo dito ng toyo. Pangpakulay lang. Dito sa ating ginagawang gravy. Budburan na din natin ito ng pamintang durog. Mga kalahating kutsarang pamintang durog yung aking nilalagay dito. At this point naman ay haluin lang natin to para pagpantay-pantay yung lasa ng ating ginagawang gravy. At kung andiyan ka pa rin at nanonood hanggang dito sa parte ng aking video, ibig sabihin na interesado ka sa aking niluluto. Baka pwede mo naman i-comment kung taga saan ka para alam ko kung hanggang saan umabot ang aking video. Balik nga tayo dito sa ating nilulutong ulam. At this point nga ay binalik ko na nga itong ating mga napritong burger patty. Ang gagawin natin dito ay babalutin lang natin ito ng ating ginawang gravy. At tatakpan ulit natin to, isimmer lang natin to kahit mga isang minuto.
Makuha lang natin yung lapot na gusto natin sa ating gravy or sauce. At makalipas nga na isang minuto, ito na nga, lutong-luto na nga itong ating ulam pananghalian. Pwedeng pwede na natin ito i-serve. Ito na nga yung ating creamy burger patty with mushroom. Kung nakarating ka hanggang dito sa dulo ng aking video, maraming maraming salamat sa panonood. At kung nagustuhan mo naman yung bago nating recipe binahagi, baka pwede mo naman ito i-share. O siya, hanggang dito na lang ako. Kita-kita ulit sa mga susunod kong mga videos. Paalam! Bye-bye!